Ah, ito, ito pa ang isang uh, nirereklamo, itong uh, structure na ito.
Malinis ba yan? Tingnan mo ang obstruction mo. Kung nakakaintindi ka sa gobyerno, pares na sa gobyerno. Sa gobyerno rin ako. Nagki-clearing kami, huwag kang magtitigas-tigasan kasi ng ulo nito.
Itong uh, video na ito ay kuha noong uh, April five, twenty twenty-four na kung saan ang isang uh, homeowner association sa isang uh, barangay dito nga sa may uh, Quezon City ay humingi ng uh, tulong o request sa ahensya ng uh, M M D A upang uh, linisin ang mga obstruction sa naturang lugar. Dahil sa dami ng uh, obstruction sa naturang uh, lugar, ay kinulang yung uh, tow truck at ganoon na rin yung scoop para linisin ang sidewalk at ang mga illegally parked vehicles sa kahabaan ng uh, kalsada. At sa araw na ito ay magsasagawa ng uh, follow-up operation itong ang M M D A kasama na rin ang mga opisyalis ng naturang uh, barangay at uh, nagkaroon ng uh, kunting pagtatalo.
Meron ka dyan tauhan, walang, walang permit. Ang dami mong violation na po dito sa Bliss.
Ikaw, ano ka ba?
Ah, presidente pa ako dito ng H U A.
Asa, asa na mo? Asa na
Ah, nandyan sa akin. Ikaw naging presidente ka dito, di ba?
Kaya nga!
Anong ginawa mo? Anong ginawa mo dito?
Homeowner ka ba? Homeowner ka ba?
Opo.
Asan yung papel mo?
Ah, ay, di ko na kailangan ibigay yung papel mo. Ang obstruction mo ang hinaharap na ng H U A.
Kukunin yung sasakyan eh.
Kaso, pag sinasaway ka, oh, kaya, kabon, dito.
Kukunin yung sasakyan eh, oh. Wala ka dito, sir. Hindi, hindi ka taga-U P.
Wala ka dito, out ka dito, hindi ka pala taga-U P. Hindi po.
Hindi taga-U P yan.
Hindi ka po taga, hindi ka po taga-U P.
Teka, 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 teka.
Concern namin yung U P. Sige po, sige po, sige po.
Magandang uh, umaga sa inyong lahat. Ngayon ay uh, April eight, twenty twenty-four. Uh, nandito ngayon ang uh, team ng uh, Special uh, Operation Group sa pangunguna ni uh, Sir uh, Gabriel Go. At uh, kung maalala nyo, nung isang araw, andito lang tayo sa may uh, barangay uh, Sikatuna. At uh, binalikan itong lugar at uh, didiretso tayo doon sa pinakadulo. Ito yung uh, giniba rito nung isang araw. At uh, yung mga natirang uh, kalat nung isang araw nung uh, iniwan natin ay uh, wala na rin. Yun nga lang, inipon ulit sa isang tabi. At uh, ito, sinasampa dito sa uh, Skog. Ngayon, andyan na yung mga tow truck at uh, babalikan natin yung sa bandang dulo, doon sa Bliss. Kung uh, nagiba na yung uh, tawag dito, yung structure doon ng mga halaman.
Magandang umaga ulit sa Sir Alan.
Ah, magandang umaga, sir.
Uh, habang naglalakad tayo, eh, ayan si Sir.
Ay po.
Oo.
Oo.
Kinarga namin ha.
Oh. Ah, mayroon pa doon sa may pader, bumalik. Oo.
Hanggang uh, inikutan ng uh, team yung area, anong nangyari? Bumalik ba, Sir Alan? Or hindi pa tinatanggal?
Ah, mayroon na pong bumalik, natanggal lahat, pero after nung umalis po ang operation ninyo ay nagsibalikan na naman po.
Yung isa bang sasakyan dyan na hindi na umaandar, andyan pa rin ba?
Oo, nandiyan pa po. Kung kailangan sana makarga po yun.
Okay, okay sir, maraming salamat.
Ah, salamat din po.
So lahat ng mga naiwan dito, ikakarga na sa scoop or uh, tow truck. <laughs> Hello. Okay, iwanan natin yan dahil isasampa na yan. Dito tayo sa bandang uh, unahan. Uh, titignan natin yung activities dito. Ay, ito na yung uh, hanging plants. Ito yung gigibay na. Ah, ito nabuksan na. Makukuha na yung chassis number niyan at uh, mahahatak na yan. So iwanan muna natin sandali yan. Iikot lang tayo dito sa kabila at uh, maraming mga sasakyan daw dito na nakaparada. Ah, ito, ito yung sinasabi niya, marami rin dito sa kabila. Marami nga dito.
Bumaalis mo muna.
Ah, paalisin ko na lang lahat. <laughs> Hello! Oh, mga kasama sa galaan! Yoo!
Ayan o, oh, ayan o. Oh.
Ah, ito. Oo.
Dinudumihan lagi.
Dahil kung uh, may nakapark dito, mayroon silang cover para magdumi.
Opo, ayun, yun. Ah, ini matagal na namin sinasaway ito na walang sana magpapark dito sa sidewalk na to. Pero pag nagki-clearing, aalis, nagtatakbuhan. Ngayon, babalik na naman pag wala na yung clearing. So masakit sa ulo.
Ah, uh, ito bang mga sasakyan na ito, press eh, uh, mga tiga-Bliss o sa ibang lugar?
Ah, taga ibang lugar po. Ito lang ang taga Bliss po dito. Kay P N P.
Oo.
Itong tatlo na to. Yung priority namin yung ano, yung mga nagpakarap pa dyan.
Balikan natin dito sa may structure ng uh, hanging plants dahil uh, hahatakin na lahat yan. Ito na yung structure at uh, nasa harap na nila yung uh, scoop.
Sir, ito pa sir, oh. Nakaharang kasi yung mga bangketa, ano, yung bangketa natin, oh. Bangketa, bawal kasi ito, eh. Tsaka yung buhangin, oh. Bawal yan, sir. Pwede namin matikitan. Bawal yan, sir. Kailangan, sir, baka ano kayo, sir. Marami kayong tao kung mabilis. Hindi ko kami gagalaw niya, makakukumpis lang natin, sir, eh. Wala na, nakaharang na yung ano, hindi na madadaan yung bangketa, sir. Nasa kalsada na lang sila, oh. Naiwanan niya na naka... Ayun, pwede naman gawa ng paraan yan, sir. Yung mga madali lang yun. Sa bangketa.
So, hindi pa rin uh, nabago yung uh, giniba ng team nung uh, isang araw. Andito pa rin at uh, walang makakadaan na mga tao sa sidewalk. Gigibay na ngayon yan. Ito naman yung uh, sasakyan nung nakaraan na hindi mabuksan. Ngayon ay uh, nabuksan na. At aalamin natin mamaya kung ano mangyayari ngayon sa sasakyan na yan, kung mahahatak or yung may-ari na mismo ang, uh, ang mag-aalis dito. Pero sa madaling salita, bago umalis ang team, kailangan wala na yan dito.
Kasi priority na talaga namin yan, na matanggal.
Kasi bago nyo lang gibahin niya, kailangan wala na yung mga basura dyan nasa tao.
Kaya nga. Apo, apo. Kasi masyadong obstruction yan, matagal na po yan dito.
Oh yes, sir. Bawal talaga yun, sir.
Opo, opo.
So, ang mangyayari dito ay uh, tatanggalin mo na yung mga halaman. At uh, pagka wala na yung mga halaman na yan, gigibay na itong structure. So, dalawa na yung truck. Malamang uh, kakasya na lahat yung mga hahakutin dito.
Yeah, sidewalk para sa tao to. Tingnan mo ang ginawa mo instruction.
Kaya nga, giniba mo eh.
Eh, pinapag-iba talaga namin dahil programa na ito ng gobyerno.
O, giba mo. Sige, sige.
So ikaw pa kasi lagi ang nagmamatigas dito.
Sige. Ikaw ang matigas.
Nagpresidente ka dito, di ba? Anong ginawa mo dito nung nagpresidente ka?
Ikaw ang matigas. Tinatanong ko lang yung parking.
Binaraw ba sa mo yung lugar?
Hindi ako nag-ibig talo sa'yo.
Yeah.
Tinatanong ko lang kung anong batas ang inaano nito.
Ah, bahala na po yung gobyerno po dyan.
Illegal parking.
Kasi linilinis lang po namin ng obstruction mo dito sa sidewalk.
Ano, ano? Kaya nga, illegal parking.
Ayan o, kitang-kita po naman yan.
Pagka sinabi ko ng illegal parking, may batas.
Ah, alam po ng M M D A po yun.
Ano batas? Kaya nga, ano batas? Ano batas ang sinasabi niyo?
Ah, ito, ito, ano nakikita mo po dito sa obstruction mo na to?
Hindi. <clears throat>
O, inoccupy mo. Meron ka pa doon, ano, ah, sidewalk, ginawa mo structure.
Tinatanong ko kung ano batas.
Meron ka diyan ba? Ang dami mong violation na po dito sa place.
Ikaw, ano ka ba?
Ah, presidente pa ako dito ng H U A.
Asa, asa na mo? Asa na?
Ah, nandyan sa akin. Ikaw naging presidente ka dito, di ba?
Kaya nga.
Anong ginawa mo? Anong ginawa mo dito?
Homeowner ka ba?
Homeowner na ba?
Opo!
Asan yung papel mo?
Uh, ay, di ko na kailangan ibigay yung papel mo. Ang obstruction mo ang hinaharap namin.
Para,
Oh, ito po yung matigas ang ulo dito.
ah, ah.
Naging presidente po siya.
Hindi, hindi ko na,
Uh, lawyer po siya. Tingnan niyo ang ginawa. O, obstruction niya dito sa sidewalk. Lahat ayun, oh, makikita niyo naman po.
hindi, tinatanong ko lang.
So ako kasi bilang presidente dito, kailangan ko maging clear,
Ang homeowner.
Ano pong ano pong pa, ano pong panig niyo po dito?
malinis.
Tinatanggal daw yung ano ninyo.
Hindi. Ang president dapat homeowner.
Opo. Pero sir, yung
Ang homeowner dapat sa kanya yung unit.
Opo sir, pero yung yung obstruction po, matagal na raw po nireklamo.
Dapat binili niya.
Matagal na po, matagal na po.
Ano pong ano niyo po diyan? Ano pong masabi niyo po diyan?
Alam mo,
Sidewalk, yun po ang inaano ino-operate ng M M D A.
sino dumadaan dito? Sino dumadaan?
Pero sidewalk po is daanan ng tao.
Sino Sino dumadaan?
Mga tao po. Paano po dadaan kung may ano po, kung may
Wala walang tao rito. Dalawa yung sidewalk natin, ayan ang isa oh, at yung isa. Ito meron yung, yung, may space pa.
Ganun lagi yan pag sinasaway.
Ayun yung, ayun yung malaki.
Gusto lagi ang ano.
Diba? Ilang, ilang, ilang,
So you're saying okay lang po yan? Wala po nalalabag.
kung may batas, may nalalabag. Anong batas? Ang sinasabi nyo? Sabihin sa akin, kasi abogado ako eh.
Opo.
Eh, ganito, wag na po tayo magtalo.
Mabawal.
Yung pinagtatalunan dito, yung mga obstruction mo, nalilinisin natin, namin.
Hindi, kukunin yung pwede, kukunin, kukunin, kukunin yung sasakyan eh.
As kwan, uh, presidente ng U A. Kaso, pag sinasaway ka, oh, siya, kahapon, sige,
Kukunin yung sasakyan eh, oh. Diba?
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang ha.
sige. Sige po, sige po.
Hindi tayo matatapos dito eh. Kung kaka, kung magsis, kung kayo may punto, sila may punto, naiintindihan ko po kayo, both sides, kung ano pong punto nyo.
Kasi nagsisigawan eh. Kaya nga,
Ito na lang po sa amin, okay? Ah, hindi po ako nakikipagtalo ha. One, meron po kasing complaint, that's why we are acting on it.
okay.
Okay, pangalawa, if you are stating, if you are saying that there is an alleged collection of anything here, opo, kung sinasabi niyo po, ah, I, I, that's why, that's why I'm saying, uh,
Hindi ako, hindi ako. Siya. Siya.
Yes, I was invited eh, to attend the meeting eh.
Opo, that, that's why I'm saying allegedly because I was not there.
Hindi allegedly, they are implementing.
Okay, if okay, if you have the evidences to foresee that, then you can file a complaint on that, okay?
We will, I will.
Okay, opo. Yung sa amin ngayon, now you are saying, sinasabi po ng kabilang panig naman na hindi naman to private at public naman to. Hindi, ito lang po sa akin na kasi I don't hindi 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 po kami D H S U D, hindi po ako H L U R B para po magdikta.
Hindi, kukunin, kukunin ko yung, kukunin ko yung dokumento na sinasabi private ito. May, may, may dokumento ko sa loob ng bahay.
Opo, ganito po, ganito, ganito po, ganito po. Ang sa amin, we are acting on a complaint, whether it's a private road, as long as there is a complaint at coordinated po sa barangay and the, and the barangay approve of the operation.
Yeah. You must hear the complaint and give opportunity.
But the, our barangay on the other part is not informed, never informed.
Alam mo, si Kristo, si Kristo, sabi ni Kristo, ah, Adan, huwag mong kakainin ng
Pupunta akong barangay ngayon, may inform ko sa kanila.
Opo.
Na bakit sila lang?
mansanas na yan. Pero kinain ni, Ma, ni Adan. Tinanong ni Kristo, Adan, kinain mo ba yung kwan?
Opo, opo, opo.
This, that is, man, uh, hindi, kwan yan eh.
Biblical na tayo na.
Sige po, sige po. Wag na po tayo pumunta sa iba't iba.
Dada!
The right,
Wag, wag na po tayo pupunta sa iba't ibang aspeto.
batas na kwan yan eh. Due process, ang tawag doon.
Exactly.
Pagka sinumbong ka nila ita, Tama ba yun?
Opo.
Pakinggan mo ko, di ba?
Hindi, ako po muna pakinggan nyo dahil ako po ang nagsasabi sa inyo kung ano po ang nangyayari.
O, sige. Hindi, pakinggan namin. Oh. Oh, okay, okay, okay.
Sinasabi ko sa inyo, under due process, under the protocol of clearing operation.
Yan. Yan, oo.
Oo.
Bibigyan ako ng pagkakataon.
Once, once, no po, once an operation was requested by a legitimate party, which is a barangay or home owners association, we coordinate with the barangay. So now, where is the barangay representative? Pakitaas po saglit ang kamay.
None. It was not informed.
It was not informed.
Nasaan, nasaan?
Sa U P po.
Nasaan?
Oh, wait lang.
May papel po kami.
Nasaan? Oh.
Boss, huwag ka sumisigaw. Hindi kita sinisigawan.
Mayroon po kami. Doon na tayo magkita sa korte.
Wait lang. Wait lang po. Wait lang po. Wait lang po.
Opo.
Sinasabi niyo, wala.
U P po ito, U P.
Hindi, hindi ko na sinasabi.
Oh, sinasabi niyo po, wala.
Hinahanap ko lang. Hinahanap ko lang kung nasaan.
Pang ilang beses na po itong kinlear?
Dami na po.
Dami na.
Okay, last week kinlear po to with the barangay.
Wala, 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 wala.
Meron, meron, meron.
Po, Meron po kami Barangay ano po?
Nandito yung barangay.
Sikatuna, please.
Coordinated po ng barangay.
Meron po.
Eh, bakit di na-inform ng ano?
Walang barangay sa Sikatuna, please. Barangay U P ito.
U P Campus.
Opo. Meron po.
Dapat lahat ng barangay.
Based on the complaint.
Meron, meron.
Okay, asan yung complaint?
Anong mali?
Nasaan po yung complaint? Nasaan yung complaint?
Complaint.
Kaya ganito ah, ang U P Bliss, walang barangay yan.
Anong mali?
U P po ang barangay dito.
Ay, U P po kami.
Mali po.
U P
Oh, U P.
Na, mali po yung sinasabi niyo.
Eh, meron po coordination. Kung mali man yung barangay, coordinated pa rin ng barangay.
U P po kami, U P po.
Boss, ito yung barangay.
Ito po yung barangay, oh.
Sir, Yan sa barangay. Pinadala po kami ni Oh, yan, this is barangay.
Asan, asan yung I D? I D, I D, I D.
Ah, Barangay ano?
I D.
Pinadala, U P Campus. Barangay U P Campus po. Yes, oh. Pinadala ni Kap Mapala yan.
Asan yung one mo? Asan yung uh, uh, order na pupunta ka rito?
Ah, pinapunta lang po kami dito para mag-assist po.
Authority.
Mag-assist.
Order.
Assist po ang sinabi sa amin.
Authority.
Opo. Ah,
Being, being a barangay, he is in authority already.
Oo.
Oh, bakit pinakwestiyon nyo?
Barangay, wala.
Dapat lahat ng barangay informed.
Nireklamo kayo, lagi kayong ano.
Kami po mag-a-assist kami dito.
Oh, wala silang reklamo.
Meron po, meron po
Oh,
nag-assist.
complaint galing po sa Homeowners Association, pirmado po ng presidente.
Kaya nga, walang barangay, wala.
Tapos, ito, may- ito po nga po, kino-coordinate po sa barangay to last week with the approval of the barangay, may litrato po, lahat na inaprubahan ng barangay po ang operation.
Go ahead.
Hindi po trabaho namin na mag-inform sa bawat barangay. It should be the responsibility of the barangay to inform you guys if there is a clearing operation, not us. Ang sa amin, we coordinate with the local government unit, which is the barangay. Pag hindi po kami pinayagan ng barangay, we will not come in. But it was approved by the by the local government, which is the barangay.
I was I, I,
Ah, hindi po ko, hindi po kasi sakop yung barangay ng isa.
Huwag mo ako sisigawan.
Wait lang, wait lang. Wait lang.
Hindi.
Wait lang, wait lang, press. Wait, wait lang, press. Wait lang, press.
Sige lang, sige lang.
Sige lang. Sige lang. Sige lang. Pwede ba, pwede ba ako?
Boss, ito na para hindi na humaba. Para hindi na humaba. Para hindi na humaba. Para hindi na humaba to. The same goes with it. May clearing operation.
Clearing po.
Ngayon, kung ang pinoproblema nyo, sinasabi nyo, ah, hindi po siya nag-coordinate sa barangay, ako po mismo nagsasabi sa inyo, bilang M M D A, kami po, nag-coordinate kami sa barangay. Now, pag hindi kami pinayagan ng barangay, hindi kami papasok.
Okay.
Okay?
Okay.
Now, in-approve po ng barangay. Okay? So, pumasok kami, clear po namin kung ano po dapat i-clear.
Pinapprove kayo ng barangay, ngayon lang dumating yung barangay.
Kanina pa yan.
Kanina pa po
Kanina pa yan, nandun. Nandun siya. Ah, ex- Wala ka dito, sir.
Kami dito. Wala ka dito, ka dito, hindi ka pala taga U P. Hindi po.
Hindi taga U P yan.
Hindi ka pa taga, hindi ka pa taga
Teka, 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 teka.
Namin yung U P.
Teka, teka, teka.
Sige po, sige po, sige po.
Ito na lang.
Isa lang, isa, isa lang, isa, isa lang.
Ganito na lang. Ganito na lang, sir. Hindi po tamang forum ang kalsada na mag-away po kayo.
Ay, paliwanag na lang.
Kung may reklamo po kayo sa...
Te, hingi ako ng pasensya sa inyo dahil hindi ko nagustuhan yung ginagawa niyo.
Ganito po, ganito po, ganito po. Kung if this is not a private and this is a public road, just in case lang po, eh mas lalo po kami may right.
May right kayo. Right.
Mas lalo po kami may right.
Sinabi sa akin, may right kayo.
Opo. So doon lang po tayo magbe- magbasehan na lang. So ngayon, ang sa amin, we are acting on a complaint approved by the barangay, coordinated with the barangay na nakakasakop po dito. So ang pagpasok po namin dito is legal at sumusunod po kami sa protocol. Now, if there is concerns of the citizens or the other uh, constituents here, pwede po kayo mag-complain na lang sa barangay po. At kung sa tingin nyo, kailangan nyo po dalhin sa City Hall, nasa inyo po yun.
Hindi. Okay. Accepted.
So itong resulta, uh, mahihila din itong uh, sasakyan or maki-clear lahat ng mga obstruction dito sa kahabaan ng kalsada. At uh, pati yun, aantayin natin yun.
Dahan-dahan daw, baka magasgas ha, sabi ni.
Kahit nga po sa mga privado.
Comedy rin to si Sir eh. Baka daw magasgas. <laughs> Ang oras ngayon ay eleven forty-five ng umaga. Uh, ito ngayon ang update. Uh, hindi pa nagigiba itong uh, structure na ito at uh, na-hold muna pansamantala. At uh, mayroon pang uh, konting uh, pag-uusapan ayon sa legal. Ngayon, yung mga illegally parked uh, vehicle dito, kasama na yung uh, hindi nahatak kahapon, yung uh, sira na dyan, yung flat, at uh, walang uh, license plate. Eh yun, nahatak na. So, babalikan na lang natin ulit yan mamaya. Ang oras ngayon ay uh, eleven forty-five nga. Baka mamayang hapon, balikan pa natin ito. Okay, tara na.